So nagpapasalamat lang din ako sa tao na nandito ngayon na talaga naman, Diyos ko, ang dami-daming tao. Ibig sabihin, nagsama-sama yung mga supporters namin for sure. Nandito din ngayon yung mga basher, nakikipideo.
<laughs> Sa dami ng vlogger, di ba? Sa dami ng vlogger. <laughs> Ano ba yan?
Yan, meron pa dito. Papakita pa natin yung mga truck.
Ano ba yan?
Diwata. Okay, so natin na lang. Nandito na talaga ito. Ma'am, tungkol po sa yung kapatid ni Rai. Galing po sa anong brand po?
Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega.
Wow, Marikina Bodega. Saan po yan sa Marikina?
Sa Lilac Street, Concepcion, Dasmariñas City. Pwede kayo pumunta doon, tapos pwede kayo mag-install.
Sa Lilac. Bakit niyo po naisipan magbigay ng e-bike ngayon?
Bigay po yun ni Madam Rosmar kay Diwata.
Ah, okay. So, mula kay Rosmar, tapos binigay ni Rosmar kay Diwata.
Bali lahat ng bike tsaka mga e-car na binibigay ni Madam Rosmar ay galing sa mga pinamimigay niya na bike, e-bike po ng December.
Galing sa Kayla. Ayun. Ano masasabi niyo? Napakabait talaga ng puso ni Madam Rosmar at talagang kaliwat kanan mamigay ng mga e-bikes at mga kung ano-ano pa.
Pinakamalakas talaga, grabe. Yay! Ano, sobrang blessing.
Talaga, tingin niyo, bakit deserving si Diwata mabigyan nito ng e-bike?
Ano po, yung sa para sila, para mapakita po na okay talaga sila kasi syempre mga bata. Kaya nandito kami, Team Rosmar, pinakamalakas para kay Madam Diwata.
Thank you very much, Kayla.
Thank you po.
Maraming salamat.
Kita na rin ba?
You can do it!